May dalawang senior pa din po kami sa taas. <laughs> Dahan-dahan po.
Dahan-dahan lang. Kayang-kaya. Mga bata.
Hello, aray.
Dahan-dahan.
Mga bata, dahan-dahan, mabato.
Ah, nabasa mo yon?
Aray.
Oh, tama na tayo, di ba?
Ay.
Thank you, thank you.
Hello.
<laughs>
Tita, kaya ba?
Oo, kaya ni Tita yan.
Sa kanan naman ng kamay.
Si Ate Jo tanongin mo kung kaya pa.
Sa kanan. Ito yung kanan.
Kanan.
Oh, sabit na sarado tubig mo.
Mirador, Yan.
Yan.
Payat naman siya pagbaba. Kasi nakaskas na yung balat niya.
Oo.
Wala nang fat.
Ito pa, meron pa.
Oh, hi naman dyan. Hello. Hello.
Hello.
Ang dami namin bumababa, oh.
Hello! <laughs> Pasali din.
<laughs> Hello.
Dami kami bumababa.
Pasali din. Net.
Pababa na talaga.
Tapos mali ang daan natin.
Ah.
Tama ba?
Ayan na.
Kaya na?
Pwede.
Hindi, hindi. <laughs>
Galing kayo sa baba?
Okay, ito ulit ang bamboo.
Ayun. Kasi parang walang katapusan eh.
Malayo pa? Malayo pa sa baba?
Oo, medyo po.
Ay, medyo.
Hala!
Oras pa lang,
Ay,
<laughs>
Ate Presi.
hindi, mga kalahati na lang.
Ang kalahati.
Kalahati.
Kalahating oras na.
Kalahating oras pa daw. Oh my
Ha?
Kalahating oras pa daw.
gosh.
Naku, paano ba yan?
Naku, naku, naku.
Hindi, malapit lang, mga 30 minutes lang siguro.
Hala, 30 minutes pa daw.
1 hour.
Sabi po.
Malapit na yan.
Diretso pa baba lang.
Okay lang.
30 minutes pa daw.
Kapit-kapit sa mga bato.
Kapit, kapit.
Ate Presi, oh. O, ikaw mauna doon. Mag-ano ka. Kasi ako may bitbit ako na bag na ano.
Hawak ko, Presi, hawak.
Uwak ka.
Hawak. Oh!
Kaya, kaya, kaya.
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 Laban, laban, laban.
Hawak.
Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray!
Ay, teka, ito ang pababa.
This way to exit eh.
Ha? Oh. Exit? Ah, dito exit.
Ay, dito, oo.
Eh,
Tama.
Bambo na to. Bambo.
Sabi po.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Oh, sana maganda tong ano namin ng 360 video.
Aray ko.
Oh my God.
Basta na yung likod ko. Kaya magpalit tayo sister.
Ah.
Ah, mataas!
Ah. Akala ko
Taas yan!
Hindi, bababa pa tayo.
pababa na. Ay, Ginoo.
Huwag ka magpanic.
Hala to.
Don't panic.
Hala to. Kasi sabi nila 30 minutes pa. Ano
Basta dahan-dahan lang.
Tabi-tabi po. Tama na to.
Ano mga babae?
Ano dahan-dahan lang yun?
Ito.
Uy, dito! Doon tayo sa red.
Oo, baka
Pwede rin doon niya. Di ba sabi pwede rin doon mag-umpisa tapos bababa tayo.
Tabi-tabi po.
Dito rin naman ang
Ba't walang pumupunta na tao dito?
wala dyan sa likod. Ayun o, pababa ito. Ito ang Ate Wilma.
Hmm?
Ito.
Paligaw na tayo nito. Crazy.
Meron din doon. Meron din doon.
Ha?
Meron. Ganda nga na, bulaklak. Tingnan niyo muna bago.
Ay, nag-iikot na sila oh.
Yan ba? Paakyat yan, Ate Wilma eh.
Paakyat daw yan?
Hindi. Meron din dyan. Ayan oh.
Oo.
Meron din.
Mas itong bababa ka pa eh. Dito, diretso na.
Mag-TikTok tayo. TikTok tayo mga mama, pagod na.
Clement, pahawak.
Oh, halika.
Diyan tayo nag-TikTok nun, ah.
Ay, oo nga. Di naman pinost kay mali-mali. <laughs>
Nag-TikTok kami dyan noon. Sa loob.
Kaso, mali-mali.
Sabi ni Nene, naku, hindi kayo mapwede sa ano, mataas yung lalakarin nyo, may pataas.
Sabi? Saan?
Dito nga sa Baguio.
Hmm? Bakit kaya?
Ang daming pwede picturean dito. Eh.
Ba nga?
Oo, dito.
Dito, dyan tayo?
Go.
Ah, ay, maganda.
Malalim na, Wilma.
Ayun na.
Ay, sa banga, Wilma, dito oh.
Dito na lang sa banga.
Picture tayo?
Huwag na dyan, oh.
Oo.
Pwede dyan?
Ha?
Oo. Yan, oh, Jesus Apostles Dap Ayan.
Oh, dito na lang ang hagdan, oh. Pag ano.
Halika na, baba na tayo.
Paano?
Dito na lang. Hindi, pag sa baba tayo dito yung picture, pag ganyan, eh. Oh. Sa baba.
Sige na.
Ay, kala ko pababa ka, kay ang background ang sa baba natin.
Ayan oh, yung background natin yun oh. Pwede sa rito. Oh, ayan.
Ah. Kayong dalawa.
Dito, bakante oh.
Oh, ako.
Bumaba dito.
Bababa ako?
Oh, pwede bumaba yung isa dito oh.
Oh. Sino pa?
Si Clemen. Pababain yung
Lemon, ikaw. Ikaw, Tess. Diyan na?
ay, bata oh.
Ah, everybody doon. Ah.
Oh.
Dito, dito.
1, 2,
Tess, nakahiwalay ka.
5, 4.
Ito. Ano yan? Saan ba daan? May daanan.
Ewan. Ngayon ako nakapunta dito.
<laughs>
Ikaw nakapunta ka na, sana ka na ano.
Wala pa, di pa tapos. Noon, pumunta kami, di pa ito napuntahan.
Oh, pababa si Ate Wilma.
Diyan ba, Wilma, pababa?
Dito? Ewan ko kung alam mo.
Pababa ng pababa.
Ang bell sa taas. Kaya, kaya. Bata yung bag.
Yung temple yung isa nandun sa taas.
Tayo na!
Bedi ni?
Abay, di pa tayo nakakaano doon.
Saan?
May bell naman dyan dito. Ayun sa taas.
Andun daw sa taas yung temple yung red. Ayun kasi parang
Mamaya tayo ng bell.
Ay, may bell pa pala dyan, oh.
Nay.
May bell pa.
Mirador Heritage. Yan yung map. Entrance fee 100.
Diyan ba?
Yan, may bell din, oh. Saan si Wilma?
Ayun, oh.
Ayan o, may kubo.
Kubo, kubo.
Yeah, house. Ayan o, may nakalagay. This way.
To Mirador.
Ah, Mirador.
Arashima. Shiyama.
Pababa na yan?
Pababa ng pababa. Pababa na.
Ano dyan, pababa din? Eh, dito shortcut na pababa.
Arayi, Arashiyama. Ay, sabi. Patayin ulit.